Nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating po namang one time the New Filipino Time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Da, sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga labi ng dalawang piloto na nag-crash na Air Force jet dadalhin na sa Villamor Air Base ngayong hapon.
Mga legal na online sugal, pinababan na rin ng ilang senador.
Grupo naman ng mga kababaihan nagkilos protesta kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day.
At malaki-laking rollback na mumuro sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Sabado, Kabrigada, March eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Cath, Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nagkilos protesta ang Gabriela sa Liwasang Bonifacio sa Maynila kasabayan ng selebrasyon ng International Women's Day ngayong araw. Ayon pa sa Gabriela, ang araw na ito ay kasaysayan ng paglaban ng mga manggagawang kababaihan para sa makatarungang sahod, karapatan sa paggawa at laban sa fascism. Kasamang iba pang progresibong grupo, panawagan nila na presyo ay kontrolin at tanggalin ang V A T sa pagkain at gastusin. Bukod pa rito, ipinanawagan din nila ang iba't ibang mayoryang issue sa bansa. Pero pinakasentro ng panawagan ng grupo ang matinding pagkabahala sa sitwasyon ng mga manggagawang kababaihan sa Nexperia Philippines dahilan sa patuloy na pagtanggi ng management na tugunan ang kanilang collective bargaining agreement mula pa noong nakaraang taon.
Hanggang ngayon, kabrigada, hindi pa rin daw na ibibigay ang inihinging fifty pesos bilang dagdag sahod at hindi pa rin naibabalik sa trabaho ang apat na opisyal ng union na iligal na umanong tinanggal. Lalo pang lumalala ang sitwasyon dahilan sa inilabas na Assumption of Jurisdiction Order ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na maaring humantong sa marahas na pagbuwag ng strike gamit ang puwersa ng militar at ng kapulisan.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang malaking ambag ng kababaihan sa lipunan kinilala ni Pangulong Marcos ngayong International Women's Day at National Women's Month. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagdiriwang ng International Women's Day at National Women's Month bilang pagkilala sa mahalagang papel ng kababaihan sa kasaysayan at pag-unlad ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, malaki ang naging ambag ng mga kababaihan mula noon hanggang ngayon, mula sa mga babaylan, katipunera at gerilya ng nakaraan hanggang sa mga frontliner, professional at leader ng kasalukuyan. Patuloy anya silang nagsisilbing inspirasyon at haligi ng bayan. Sa gitna ng selebrasyon, binigyang diin ng Administrasyong Marcos ang patuloy na pagtataguyod sa karapatan ng kababaihan at pagtutol sa anumang hadlang sa kanilang pag-unlad. Tinitiyak din ng pamahalaan ang pagsuporta sa kanilang mga adhikain upang mapaunlad ang bansa at ang buong mundo. Hinikayat naman ng Pangulo ang bagong henerasyon ng mga kababaihan na ipagpatuloy ang kanilang ambag sa lipunan at maging inspirasyon para sa iba. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, ang labi naman ng dalawang piloto na bumagsak na F A fifty fighter jet dadalhin na sa Villamor Air Base ngayong hapon. Brigada Claudine Lusac-Pandita ng Brigada News F M Cagayan de Oro, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dadalhin na ngayong araw sa Villamor Air Base sa Pasay City ang mga labi ng dalawang pilotong sakay ng nag-crash na F A fifty fighter jet sa Bukidnon. Ayon kay Philippine Air Force Tactical Operations Wing Eastern Mindanao Acting Commander Colonel Ryan Reynisonza, ngayong tanghali ilalabas mula sa funeral homes sa Cagayan de Oro ang mga labi nina Major Jude Salangoy at First Lieutenant April John Dadulia. Mula roon, dadalhin ang kanilang mga labi sa Lumbia Airfield para sa departure honors bago ito ilipad patungong Villamor Air Base kung saan sasalubungin ito ng arrival honors. Sa ngayon, hinihintay pa ng Philippine Air Force ang desisyon ng kanilang mga pamilya kung ilalagak sila sa kani-kanilang bayan o sa libingan ng mga bayani.
Uh, we will uh, go through with the honors for our heroes, and after that, we will let the family decide kung if they wish to bring them to their uh, places, and uh, we will just assist.
In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusac-Pandita ng one oh two point five Brigada News F M, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Personal na ipinaabot ni Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura ang pakikiramay sa fifth Fighter Wing kasumo, uh, kasunod ng pagpanaw ng dalawang magigiting na piloto na sina Major Jude Salangoy at First Lieutenant April John Dadulla habang tinutupad ang kanilang tungkulin. Sa pagbisita ni Cordura sa Fighter Wing family sa Basa Air Base sa Floridablanca sa Pampanga, inihayag niya rin ang buong suporta sa fighter pilot community at kinilalang kanilang mahalagang papel sa national security. Pinasalamatan din ang mga piloto na naging pangunahing bahagi ng operasyon sa Bukidnon. Hinimok din niya ang lahat ng piloto na panatilihin ang pinakamataas na antas ng kaligtasan, profesionalismo at integridad sa bawat misyon bilang paggunita sa legasiya ng kanilang yumaong kasamahan. Ngayong hapon nga ay bibigyan ng arrival honors ang dalawang piloto sa Villamor Air Base sa Pasay City.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, panibagong batch naman ng mga repatriated O F Ws mula Israel abay dumating na dito sa Pilipinas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating na sa bansa ikatatlumput apat na batch ng repatriated O F Ws mula sa Israel. Sakay ng isang flight, dumating sila kagabi sa N A I A Terminal three. Kasama sa grupo ang apatnapu't dalawang O F Ws at dalawang dependents na agad sinalubong ng O W A Airport Team at mga kinatawan mula sa Department of Migrant Workers. Bilang suporta sa kanilang pag-uwi, nagbigay ang O W A ng financial assistance, food and transportation assistance at hotel accommodation para sa mga nangangailangan. Sa kabuuan, umabot na sa one thousand two hundred eighty-two na mga kababayan nating O F W sa natulungan makauwi. Patuloy naman ang pamahalaan sa pagbibigay ng agarang tulong sa mga O F Ws na naapektuhan ng sigalot, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang e-gambling sa Pilipinas, mainam na raw na i-ban para sa kapakanan ng mga kabataan ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang mungkahi ng ilan na pagban sa mga Philippine Inland Gaming Operator o mas kilala sa pangalang e-gambling sa Pilipinas. Anya, mainam na gawin ang hakbang na ito dahil marami ng kabataan ang na-expose rito sa murang edad at maaari itong makaapekto sa kanilang kinabukasan. Dagdag pa niya, bilang uso na ang mga e-wallets, mas madali na ring maka-access ang sinuman sa online gambling kaya wala nang kontrol ang gobyerno sa kung sino man ang nakakapaglaro nito. Kasunod nga nito ay nanawagan ng senador sa mga magulang na bantayan ng maigi ang kanilang mga anak upang hindi mahulog sa paglalaro ng online gambling. Maliban pa roon, umapela rin siya sa Department of Education na patuloy na paalalahanan ang mga estudyante tungkol sa panganib na dala ng pagsusugal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ay pinagdiwang ni Senador Christopher Bong Go ang pag-aproba ng Republic Act number one two one two four o ang sinasabing Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program na siyang magbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipinong may limang taon or higit pang karanasan sa trabaho na makukuha ng degree. Bilang co-author, binigyan din pa ni Go na layunin nitong kilalanin ang kasanayan ng mga hindi nakatapos ng kolehiyo at makapagbigay ng pantay-pantay na oportunidad. Ang nasabing batas ay magsisilbing tulay para matulungan ang mga Pilipino na maabot ang kanilang mga pangarap at makapag-ambag sa pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantalang kalagayan ni Pope Francis sa ospital nananatiling stable pero komplikado. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling stable pero komplikado ang kalagayan ni Pope Francis ayon yan sa pahayag ng Vatican. Ito ay matapos siyang magkasakit ng pneumonia at dalhin sa ospital. Dahil dito, ang walumpu't walong taong gulang na Santo Papa ay patuloy na nagpapagaling at nagpapahinga habang isinasagawang ilang therapy at panalangin. Kung maaalala, nagbigay siya ng audio message noong Huwebes kung saan maririnig na mahina at hirap ito sa paghinga. Ayon kay Pope Francis, nagpapasalamat siya sa mga nagdadasal sa kanyang kalusugan. Bagamat patuloy naman ang mga sabi-sabi tungkol sa kanyang kondisyon, ay inihayag ng Vatican na nananatiling reserve ang prognosis ng kanyang mga doktor at nagpapatuloy ang mga pagdarasal ng mga deboto para sa mabilis niyang paggaling.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, malaki-laking rollback ang inaasahang ipatutupad sa susunod na linggo. Sa pagtaya ho ng oil industry sources, halos dalawang piso ang posibleng itapyas sa gasolina. Posible manong mabawasan ng piso at pitumpung sentimo hanggang piso at siyamnapung sentimo ang kada litro nito. Sa diesel, kabrigada, meron pong inaasahang siyamnapung sentimo hanggang piso at sampung sentimo na rollback sa kada litro nito at piso naman hanggang piso at walumpung sentimong litro. Habang pa piso naman at siyam na po hanggang piso at walumpung uh, litro ang uh, maaring mabawas sa kerosene. Ito na ang ikalawang linggong magkakasunod na rollback. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, wala pang naging oil price hike para sa buwan ng Marso. Sa Lunes, iaanunsyo ang official price adjustment at magiging epektibo naman sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mabisang paraan para matulungan ang mga nahihirapang mabuntis o magbuntis ay ang pagpapakonsulta sa doktor upang malaman ang mga posibleng sanhi sa pagbubuntis. Maaaring magrekomenda ang doktor ng mga fertility treatments tulad ng medication, in vitro fertilization o lifestyle changes tulad ng tamang diet, regular exercise at pag-iwas sa stress. Mahalaga ring tiyakin na maayos ang kalusugan ng magpartner. Isa yang paalala mula sa Mom's V S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and standing now with Mom's Love V S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, magkakasunod na pasakit ang kinakaharap ng sixty-one-year-old na si Panfilo Orbiso mula ho sa Pagkasulhugon, Santa Rita, Samar matapos ang masunog ang kanilang bahay noon at makaranas ito ng mild stroke. Si Tatay Panfilo na nag-iisa ring tagapagbuhay para sa pamilya ay may asawa na isang P W D at isang apo na lumpo. At dahil lang po sa kanilang kalagayan, hirap silang makatawid araw-araw sa kanilang buhay. Kaya naman, nagbalik ho ang Brigada News F M Tacloban at One Tahanan upang magbigay ng financial assistance kay Tatay Panfilo. Laking tuwa niya nang matanggap ang tulong kung saan anya ay malaking ginhawa sa kanilang gastusin, lalo na't hindi pa tiyak kung kailan siya makakabalik sa kanyang trabaho.
Dakong salamat naman ini nga bulig han Maka kuan na ini bulig-bulig lagi hap ini amon.
Brigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love V S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at Happy Women's Day, Kabrigada! Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.